Ngayong araw na to ay maglalaro tayo kasama ng Team Ching ng aking tinatawag na Harina o Walang Harina.
Walang harina. Hmm, ayun na. Ano mo? Walang harina nga eh.
Hindi ko kukunin.
O, game na?
Uh, buksan niyo na.
Okay.
Ah!
Ito mo. Oh, Paul.
Walang harina.
Yummy, yummy.
Walang harina.
Yan. May harina to.
May harina yan.
Hmm, kukunin niyo hindi.
Hindi. May harina yan, yes.
Final answer. May harina!
One, guys. Ah!
Aray ko!
Suntok talaga yun.
Ngayong araw na to ay maglalaro tayo kasama ng Team Ching ng aking tinatawag na Harina o Walang Harina. Ito ay magiging bluffing game na meron tayong briefcase at pagbukas ay ang other, either laman ay walang harina o may harina. Ngayon, bibigay natin yan sa isang tao. Kunyari, bibigay natin sa isang player, tayong dalawa. Tapos ako magde-decide kung walang harina o may harina. Kung sino nakakuha ng briefcase na may harina, ay siya ay lalagyan ng harina sa mukha. May sense ba? Feeling ko mas magigets niyo pag naglalaro na lang kami. Kaya yun. Ngayon kasama ulit natin ang Team Ching! Yes! Nagbabalik ang ating mga palaro. Pero ito ay sobrang saya nito at sobrang exciting. Titingnan natin kung sino yung pinakamautak at sino pinakamagaling magsinungaling. Sa, sa tingin niyo, sino pinakamagaling magsinungaling sa inyo? Bluffing, bluffing game to.
Mami mo.
Kayo, magaling kayo magsinungaling? Kasama rin si Rick dyan, naghawak lang siya ng video. Pero makikita niyo kung sino pinaka kung sino pinaka-talented sa pagsisinungaling ay walang magiging harina sa mukha by the end of this video. Kaya without further ado, maglaro na tayo. Utakan na. Let's go!
Okay.
Okay ba yun? Okay ba yung explanation ko?
Hindi. Parang magulo yung harina, walang.
<laughs> Naintindihan niyo ba yung explanation ko?
Actually, hindi. Gusto mo.
Naintindihan mo yung explanation ko?
Kasi ito, ano to eh. Bali, psycho to eh.
Psycho?
Oh, sa, eh, ina-psycho mo yung
<laughs> Psycho.
Basta hulaan mo kung may harina o walang harina.
nasa utak nung...
Oo, yun na lang para mabilis.
Oo.
So guys, hulaan lang namin kung may harina o walang harina yung makukuha na break fit. Hindi rin, wala rin sense. Hindi ko ma-explain na maayos. Maglaro na lang tayo.
Hindi.
Let's go. Mm.
Kung kanino mapupunta yung may harina, siya yung babatuhan ng harina.
Oh.
Kung, kung walang harina yung laman niya, kung sino mapupunta, kung kanino mapupunta yung walang harina, dun sa walang hawak na walang harina, dun mapupunta yung harina. Nagets mo ba yung harina? <laughs>
Magigets nyo naman pag nilalaro na lang natin to.
Tama! Ganito lang
Basta
Oh, oh, oh,
yon.
harina siya, harina siya,
oh,
Ganito lang yon.
harina.
oh.
Siyempre, kunyari ako player, no?
Oh.
Binuksan ko. Parang yung kay ano lang to, Kris Aquino.
Oh. Mm.
Oh, oh, alam ko na. Ngayon, tatanungin kita. Ano sa palagay mo?
Mali! Sasabihin nyo, hindi nyo tatanungin.
Ay, hindi nga. Bali tanong yun eh. Oh, Agassi, tayo magkalaban, di ba?
Oh.
Oh, may arena to, wala.
Ha?
Ah!
Mali! Ang puta, hindi na ba pala?
Ah! Ay, hindi, hindi, mali, mali, mali. Oh, ito, nakita ko na, di ba?
Oh, oh.
May arena.
Oh, ganun. Tapos kukunin ko, oh, wala.
Ayan, may arena. Ngayon,
Naniniwala ka ba?
Guys, wag na lang. Naglatagal lang tayo. Simulan na natin. First round! First round ay... Sige, kami na ni Mami agad.
sige.
First round. Okay, sige, ikaw pumili.
Okay, okay na. Ready na Karina, ha?
Oh my God.
Ah, sino maghawak? Ako na muna.
Jack and Poy kung sino
Jack Poy, Jack Poy, Jack Poy,
Ah,
magawa.
Jack Poy.
Jack and Poy. Ito, bato.
Bato, bato, pick.
Ah, ako mo.
Ay, mali.
Wala na, huwag na kayo madaya. Tatagal tayo eh. Alam na yung laman na kay Choy. Wait, double check ko lang kung tama na ito.
Double check mo, ah.
Ah!
Okay.
Ha! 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 Wait lang! May harina to.
May arena yan.
Hmm.
May arena talaga yan.
May harina to.
Yes, may arena talaga yan.
Kukunin niyo hindi.
Hindi. May arena yan.
Final answer.
Yes, may arena.
May harina to.
Yeah. Show it. Show it, babes.
May harina to.
May arena nga eh. Ba't paulit-ulit ka? May arena. Okay.
Walang harina to.
Eh, ako nga may arena eh. Pakialam ko sa opinion mo. Kilabas mo.
Lagot kayo, mami! Dahil ang nakuha ko! Final answer?
Yes.
May harina daw! Ay! May harina!
One hundred.
Damihan nyo para masaya.
Ah!
Aray ko!
Suntok talaga yun.
Hahampas nyo lang!
Suntok talaga, namula, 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 namula.
Ang inang to, sinuntok ko puta. Hampas, inano nyo lang.
Ay,
Tanga! Hindi ba ano?
Kaya to!
Ibubuga nyo lang. Ang tanga nyo naman.
kala niya, kala niya palaro mo sampalan.
Gaganon lang. O, isa pa.
Slap challenge pala yan eh. Yung ganun lang.
An ano nyo talaga, mami? Ganito, oh.
Oops.
Ganon. Daya eh. O, next, game check tsaka si Ate Arian. Sakit ang <laughs> sinumpal talaga ako.
Kala ko nga slap challenge yan eh.
Parang nilabas niyo na lahat ng galit niyo sa akin dun ah. Ikot natin yan.
Hindi mo ako mapa, ma, ano.
Okay. Oh, game, second round. Oh, bato-bato pick. Kita mo na?
Hindi, tumatawa eh.
Okay lang yun.
Ay, ano ngayon kung tumawa siya? Oh, paul.
Walang arena.
Hindi ako, hindi ako naniniwala.
Walang arena. Bahala ka. Kunin mo na arena o buga mo na yung mukha ito.
Mayari na yan.
Walang arena.
Bibigyan ko yung ten seconds ha.
Walang arena.
Mayari na yan.
Five, ako na.
Yes.
Four, three, two, five.
Ano? Walang arena to.
Meron.
Final answer, ano? Meron arena, walang arena?
Meron.
May arena yan. O, buksan mo na.
<laughs>
So, kung may arena, hindi, hindi mo kukunin yung briefcase.
Hindi mo tinanggap, di ba?
Hindi.
Oh. One, two, three. May arena! Hindi marunong magsinungaling. O, basbasan mo na.
Sabi ko na nga ba, walang arena eh.
Basbasan mo na. Hindi marunong magsinungaling. Isa pa, isa pa.
Oo. Gawin namin na.
Okay lang yan.
Nasakit sa mata.
Oh. Oh, next round. Si Mami tsaka si Rick. Yeah! Si Mami tsaka si Rick.
Subukan mo naman pa. Sampalin ako ng arena.
Hindi, hindi naman kasi, pwede naman kasi ibuga lang eh.
Huwag ka lang. Ako
Oh, si Mami tsaka si Rick, first time to guys.
Nadami na yung mukha mo.
Sigurado yan. Kaya mag... Pero magpapatalo daw si Rick. As a respect.
Oh, Jack and Poy.
Bato, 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 pick.
Okay. Ah.
Siyempre, as a respect, kailangan magpatalo.
Wala, walang respect-respect dito. Huwag niyo gamitin yung seniority niyo.
Walang arena.
Hindi ko kukunin.
Hindi mo kukunin.
Ha?
Hindi mo kukunin?
Ayaw niyo patagalin pa?
Walang, walang arena.
May ten seconds pa bago masampal.
Hindi, hindi ko kukunin. May harina yan.
May harina yan? Ano?
Walang arena nga eh. Walang arena, Rick. Sabihin mo na walang arena. As a respect, walang arena.
Meron. <laughs> Diba, diba, diba meron yan?
Mm, uh, uh.
No, no, no. Walang arena. Hindi ako magluluto bukas.
Meron. <laughs>
Hindi kayo kakain bukas.
Pakita.
Wala, walang ganon, walang, walang, walang pananakot.
Takot ka.
Walang pag, walang paggaganyan-ganyan.
Yung pala, meron na siyang harina.
Ano?
Walang arena.
Hindi ako kay kayo tumingin. Kayo nag...
Please, walang arena.
<laughs> Di ba meron yan? Meron.
So, ano sa ano sagot mo?
Hindi ko kukunin yan.
Hindi mo kukunin, final answer? O, buksan.
Final?
Hindi niya kukunin. Buksan niyo na. Sa inyo yan eh. Ipakita niyo kay Rick.
Ayoko pa, ayoko pa, ayoko pa buksan! Ayoko pa.
Dali na! Wala na, tapos na yung time eh.
Ikaw, Rick, pinakiusapan kita pero ayaw mo makinig, ha?
One.
Uy, wala kang harina!
Wow! Magaling magsinungaling! Oh, lagyan na si Rick.
Hindi na ako matatalo sa kasinungalingan.
Sinungaling ka pala eh. Huwag niyo dikit kasi, huwag niyo sampal.
Ay, ano lang.
Ibubusbus niyo lang. Yan!
Isa pa?
Isa pa. Yan! Dahil di ko marunong magsinungaling. Okay, next! Next!
Isa, ayaw mo maniwala. Sino?
<laughs> Next!
Oh, oh, panalo na ako, ha?
Hindi pa. Eh, si Ate Arian tsaka si Mami para may malagyan. Sila yung dalawang wala eh. Oh, go.
No problem, come here. Tingnan natin kung sino ang hustler sa pagsisinungaling.
Bluff, bluff.
Talent.
Oh, doon kayo tumingin.
No.
Oh, doon kayo tumingin.
Talent.
Talent-talent pa kayo eh.
How, how, how Team Gina is smart.
Oh, ako, di. Oh. Oh, so alam niyo na guys, ha, si Gina ay isang tunay na talentado. Talentado ka, Gina. Talentado ka.
Ang galingan mo agad. Napakabalik, napakadali naman yan.
Doon kayo tumingin kasi. Daya kayo eh.
Ay, ang bagal. Game! Atat na atat na ako man.
Oh, Jack and Poy.
Bato, bato, pick. Sisiw.
Hmm.
Manda ka. Pupunuin kita. Get out! Get out! Gusto mo pang mag magbigay ng clue, ah.
Ano, ang daming iniisip ang putik na akong hinala. Oh, go. May na wala.
May kasangat ako.
Hmm.
May arena.
Wala po.
Well, may arena.
Wala po.
Game na. Bubuksan ko na to.
Opo.
Yeah, sige, may ten seconds pa.
One second.
Hmm.
<laughs> Kinakabahan ako. Wala po.
Walang arena, ha? Sa akin, may arena.
Opo. Ako wala ka.
Wala.
Hindi ko din kukunin yan.
Game.
Final answer, may arena, walang arena?
Wala.
Hindi mo kukunin.
Hindi.
Oh, buksan na.
Ah, ako maglalagay.
Hindi ikaw. Get out. Get out. Hindi ikaw, hindi ikaw kalaban ko.
Get out! Get out!
Lagyan mo, lagyan mo si Mami. Damihan mo.
O, damihan mo.
Ano ba yung nakalagay? May harina?
Damihan mo.
Walang harina.
O di wala sa kanya.
Kaya nga.
Kay Ate
Hindi, hindi
Hindi.
Arian.
tinanggap eh, hindi tinanggap.
Hindi niya tinanggap eh.
Hindi tinanggap.
So siya yung mag-aano.
Hindi, nasa kanya yung walang harina eh. So
Eh.
Hindi, sabi niya may arena.
wala siyang harina.
Tapos na wala.
Hindi, walang harina to, di ba?
Wala.
Oh, wala.
Pero sabi niya nagbablock may arena.
O di walang harina si tita. Nasa kanya yung walang harina eh. Si Ate Arian magkakaroon.
Ako maglalagay sa kanya.
Tama ba?
Pero parang sinabi niya, ano, may arena yung laman eh.
Oo, kasi kung kinuha ni... Pero kung kinuha to ni Ate Arian, siya yung panalo.
Hindi niya kinuha eh.
Si...
Ah, oo, kasi hindi mo kinuha.
Ah.
Pag may harina to, si tita yung talo. Eh walang harina eh.
Pag walang arena, dapat kunin niya.
Ah, oo, tama. Dapat ikaw yung lagyan pala. Mali.
<laughs>
Hold it, baby.
Boy pa rin. Hmm. Oh, go.
Diba? Oh. Ah, gusto mo pa akong labanan, ha? Hmm. Kala mo, makakasya ka.
Oh, game next. Kami ulit ni Mami.
Bawi-bawi yan.
Kami muna, Mami. Hindi pa ito nalalagyan. Di ba lahat tayo puti na, oh. Game, game. Oh, last na to.
Dalawang bond paper lang yan. Tagal-tagal mo magiging.
Okay.
Bad paper ko.
One, two, three.
Ay, win! <laughs> Ano, mga balo kayo lahat.
Sa'yo ni Mami, ah. Pag nanalo talaga ako.
Sabi ko na sa inyo eh, ang may edad, mas magaling.
Okay.
O, ano lang tinitingnan nyo dyan? <laughs> Ah, get out!
Wala, dalhin nyo na.
<laughs> Walang harina. Walang harina. Ayun na. Ano? Walang harina nga eh. Ayun, basahin mo yung isip ko.
Walang harina yan?
Walang harina.
So dapat kunin ko kasi walang harina.
Hindi ko alam. Basta walang harina. Pag sinagot kita, di talo ako. Walang harina. Tutulog muna ako. Ano? Walang harina. <laughs>
Binibigay ni Mami eh.
Kaya binibigay ko sa'yo, walang harina.
Alam mo guys, minsan yung mga actions na yung iba yung iniisip mo sa actions mo eh. Pag actions mo gumaganon-ganon, ibig sabihin gusto niya ibigay yung brief, briefcase. So may arena yan.
Anong break?
May arena yan.
O di, kunin mo. Oh, ako.
Hindi, sa inyo yan. Huwag mo, kunin mo!
Kunin mo. Wala nang problema.
Arena yan.
Walang harina.
Oh, may arena.
Oh.
Hindi ko kukunin.
O, game na?
Oh, buksan niyo na.
Okay. Oh, tatadtarin kita. Game na?
Oh. Oh, buksan niyo na.
So, ano sa'yo?
Hindi ko kukunin.
Hindi mo pa rin kukunin?
Hindi. Ay, parang...
Hindi daw niya kukunin, oh, Rick. Kuhanan mo.
Ah! Yeah! May arena!
Konti lang nilagay ko sa'yo.
Konti, dalawang beses niyo sinampal. Close up! Close up this way! Close up this!
Ay, hindi, Adam.
Para sa mga ay, hindi.
Makinig ka. Ay, hindi. Gumanon lang ako eh.
Oh, oh, ganun.
Gumanon lang. Ay, hindi. Gumanon lang ako sa'yo.
Oh, ganun, oh.
Game.
Pikit kayo, pikit kayo. Matulog ha.
Okay.
One, konti na to.
Gusto mo? Daya mo?
Wala pa, hindi pa tapos. Dalawa yun!
Taba na, sisipahin kita.
<laughs> Yes! So guys, tapos na ang game natin at walang nanalo. Halika dito tayo lahat. Magkakasama tayo. Hey guys, sa tingin mo yung itsura namin. <laughs> Ba't na kasi bakit yung isa? Akala niya panalo na siya, oh. <laughs> Sa ngayon, sino yung pinakamaraming panalo? Si Mami, no? Ang galing, mang, ang galing mang loko ng may edad talaga. So, next time, babawi tayo. Pero ngayon, guys, kung may gusto kayong...
Wala ka na mababawi. Team Gina lang talaga ang malakas.
Talaga?
Yes. Oh, sibukan mo. Ay, sibukan mo, Aga. Sibukan mo lang, Aga. Oh, sige, sibukan mo lang. Tapos na, di ba? Hindi ka naman nanalo pa ulit eh.